So what's up mga DJ? Kakadating lang namin dito sa bahay na mayroon dalang mga power amp. So dalawa at meron tayong Sakura na 735. So bali binili ko lang to dun sa may-ari na parang scrap na kasi tambay na. So ito, Kessler at Krill 20. Yan, nakatambak na kasi pinagawa daw niya sila sa Tacloban at hindi na kaya ng technician. So kaya ibinenta na lang. Matagal lang nakatambak doon sa kanilang bodega. So buksan natin yung ating Kessler. So yan. Ayan, pinamugara na ng mga insekto. Ayan. Bali 7 pairs yung kanyang power output. Yan. Kessler. 8 piraso na kapasitor na 10,000 by 63 volts. Yung supply nito, yung high rail ay 78 yung high rail nito. So yun o, mayroon pa mga nakaukit kasi ni-repair na to noong March 30, 2016. So yan, 3/30/16 ni-repair. So ano na ngayon, 2025 na ngayon. So ito naman grill, buksan mo. Ito yung ating driver, siya yung nag-drive. Labo ah. Ayaw mag-focus. So yan. Ito yung ano, meron na ng crispy fry na nakapugad. <laughs> Tignan nyo guys. Ampli na to oh. Oh, crispy fry, karandos. Iwan ko ba kung kaya pa ba to natin? Malaking gastos dito. So, carbon type yung kanyang pyesa. Hindi siya SMD. Carbon type na mayroong output na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pairs yung kanyang power output. At yung capacitor naman na mayroong 12 pieces na capacitor by 15,000 UF and 100 volts. Yung supply nito sa kanyang transformer ay yung high rail na lang yung tingnan natin. High rail 24, yan yung high rail dito. Hindi ko makita yung high rail. So yung high rail dito ay 145 Volts dito sa krill na ito. So yan. So malala. Oh, marami na nakapugad. Ayan guys. <laughs> So yung kalabasan dito ay washing machine. A washing machine with dryer natin to. Labhan natin ito ng ano, Zonrox. At lagyan natin ng ano, chlorine. Lahat ng pampalinis. Kailangan na ng ampli na to. So yan. So meron tayong nakita dun sa bodega. <laughs> Iwan ko kung kanina to. Kyle. Nanghiya oh. Kyle. Parang pamilyar ah. Kyle yung may-ari nito. Hanip talaga yung Kyle oh. So 12,000 daw to yung Paris, 12,000. Yung sabi ng may-ari nito. Na scam siya na budol.